Nandito na ako ngayon sa tropa. Kapapasok ko lang, sakto. Ang daming dineliver ngayon na bagong auto. Ito na, pababa na ako. Para puntahan ko sila. Oo, pare, may regalo ako sa kanila ngayon. Ito pa, sakto, pare. Ang inuman na mangyayari nito, pare. Sa laki ng kinita ng grupo. Haba-haba to. Ang daming babae, pare. Nagpatawag na ako. Sa'yo, ilan ang ititira ko? Apat, pare, intindi mo naman. Ang lakas mo. Pero sige, sasabihin ko sa grupo yan. Apat lang ang sa'yo. Pare, sa amin, tig sa 10. Ang dami namin tinawagan na bebot. Pare, nandito yung mga auto. Ang kikinis. Panalo. Sigurado, pare, malaki-laki na naman ang paghahatian natin. Magaling talaga magtrabaho mga bata natin, pare. Pag nakita mo yung mga auto, matutuwa ka sigurado. Ito pa, pare. Chevrolet Blue. Makinis pa. Pwedeng pwede to, pare. Masaya na naman to.
Si Charles darating daw, pre ah. Oo, nagpakulay pa nga ng buhok eh.
Parang kamukha ni Nicki Minaj yung pare.
<laughs> Parang sisiw na basa. <laughs> Boss Lou! Darating daw si Charles. Oo. Yan ang magaganda kaya ba?
Pare.
Maghihintay na lang kami rito. Oo, yan na pala si Charles eh.
Anong masasabi mo kay Charles? Pagkakakilala mo sa kanya?
Si Charles, bago pa mabuo yung grupo, siya yung nakilala ko sa labas, hindi sa loob ng grupo. Mahilig mag-gym. Hindi umiinom. Hindi siya umiinom. Ano kasi, turok ng turok ng gamot. Sabi ko, tigilan niya na yun. Nakakamiss din yung tao na yun. Tsaka sa grupo, yung pinakababaero eh. Yan nga sabi nga nila, lagyan mo ng palda yung poste. Yung pagkatao niya.
Mo sa kanya?
Si Boss Nick, malakas kumain. Siya gumagawa ng game plan. Siya yung coach.
Ano pagkakakilala mo kay City?
Si Ito, Mo yung tao na yun, pero buo naman yung loob kahit papaano.
Ano pagkakilala mo kay C1?
Si Edward. Okay yun. Siya yung unang ang nakilala ko sa grupo nung pagpasok ko.
Yung pinaka-head boss mo.
Eh, Boss Lou, walang problema eh. Kasi siya yung naglalabas ng pera eh. Sa kanya lahat ng gagaling na resources ng grupo. Sa kanya rin nakikipagtransaksyon yung mga kumpanya na kinukuha na ng kotse.
Plano tayo maganda ngayon. Subject natin ngayon, medyo mamahalin, tsaka class. Kaya, dating gawin, pare. Alam mo na yung gagawin mo. Dito ka sa area na to. Kung saan ka maluwag, kung saan mo kayang gawin yung mga kapado mo lugar.
Sige, Boss Nix.
Ikaw, pare, kabisado mo na ba yung lugar mo?
Kasama mo ko.
Ako hindi ako pwedeng pumesto rito eh. Meron tayong silop dito. Masusunog ako.
Ako lang bahala sa silop, Boss Nix.
Pare, meron tayong access ngayon na maganda. Kakampi, kakampi, kakampi. Lahat yan, pare, gagalawan natin.
Sa atin tong lugar na to, boss.
Etong area na to, tayo lang ang gagalaw niyang araw na yan. Kaya mga kalaban, pare.
Pare, tumimbre ka rito sa mga to?
Meron tayong timbre sa mga area na yan. Kaya oras na magkagipitan, alam nyo na takbuhan. Dito kayo babagsak. Kung ano ang plano, doon natin tatapusin. Di na pwedeng mabago to.
Sige, Boss Nix.
Alam nyo na mga
Dating gawin, pare. C1, C2. Alam niyo na yun.
Sige, Boss Charles.
Boss Chalu, ayos ba sa iyong plano?
Sige.
Game.
Sige, boss. Kasado na yan. Punta na lang ako sa hideout.
Pare, linggo bukas. Kailangan nating malaman. Linggo ng umaga, para malakad na kagad yan.
Actually, may tao na ako ron.
Kalahating araw lang bukas ang store, pare.
May tumitiktik na, pare. Tatawagin lang ako noon. Anytime. Kaya mag-ready kayo.
Oh, C1, C2.
Pare, shot!
Game, pare.
C1, C2, okay ba kayo doon?
Okay na, okay na.
Okay kami doon, boss.
Ito mga plano ngayon, ha.
Kami, on call lang kami.
Boss Cha.
Okay, game yan. Ops, pare. Dali lang, tumatawag, ha. Hello, dog. Ah, ganun ba? Ah, sige, salamat. Sige na. Manda na kayo. Ready na.
Yeah.
Okay.
Ready na. Sige.
Okay, sige. Lakad na.
Game, boss.
Oh, trabaho na, trabaho.
Malapit na tayo sa area, pare, ha.
Sige, boss. Ready lang kami. Handa ka na ba, C1?
Oo. Basta yung gamit.
Basta alam niyo na ang gagawin niyo.
C1, C2.
Ayan tayo.
Okay.
Okay, boss.
Dito na tayo. Alam niyo na gagawin nyo.
Sige. Oo.
Okay, boss.
Dating gawin.
Larga, larga, larga.
Game, game, game.
LD Studios.
Pare, madulas.
LD Studios.
Pare.
Okay na, positive na.
LD Studios. LD Studios.
Ina talaga tong dalawa na to, may katangahan talaga. Hindi ko pa nakita, si Wanda na naman.
LD Studios.
Diretso na sa warehouse ng dalawa na yon.
Oo, warehouse na yun.
Pare, iwasan natin to, may subject dito.
Ano dyan? Kanan. Wala pang tawag yung dalawa.
LOD Studios.
Ayos!
Hey!
Woo!
Anong okay? Tatanga-tanga ka.
Sorry, boss. Eh, nagmamadali talaga kami kanina eh.
Dahil sa sombrero, sasalya ka pa.
Mabubulilyaso tayo sa ginagawa mo eh.
Ikaw, sa susunod, paglalakad kasi siguraduhin mo ah.
Opo, boss.
Iwan, sabihan mo nga dito.
Pero ang maganda doon, nagawa niyo yung trabaho niyo. Sa susunod,
Thank you, boss. Hindi na maulit, boss. Hindi na maulit.
dispatch na yan sa sarili niyo hanggat maaga.
Sige.
Pasok.
Tawagan ko na yung contact.
Punta ka doon bukas.